So magandang araw mga kadanyel, mga boss, mga idol. Magte-testing naman tayo ng bagong burner ngayon. At ang gamit natin ay yung pinag-change oil ng motor. Yan oh, maitim na maitim yan mga kadanyel. Hindi na hydraulic oil. Kasi yung hydraulic oil, yung ano yon, yung hindi maitim. Akala nila bago. Kaya sabi nila bago raw ginagamit ko. Hindi. Ano yun, gamit na rin yun. Sa hydraulic lang yun, oil na yun. Ito yung sa motor oil. Yan oh. Medyo okay naman pala eh. Di ba? Nagbublo-blo rin yung apoy. Maya-maya pag uminit pa yan, talagang magbublo pa yan. Maliwanag lang kasi. Kaya hindi makita masyado yung kagandahan ng ano niya. Yan oh. Kung madilim yan mga kadanyel, ano yan? Blue na yan oh. Kaya lang maliwanag, kaya parang may kulay puti. Pero okay naman. Wala naman uling yan pagka ganyan. So ayan oh. Kitang-kita yung ano ng apoy niya, yung ganda ng pagka ano ng butas. Yun oh. Bali tatlo pala yung burner na yan na ganyan na design. May tatlo pa akong naka-reserve dyan. Napakalakas niyan mga kadanyel, mga boss. Malakas ang mas maganda pang ano yan eh. Pang palambot. Napakalakas, napakainit niyan kasi maraming butas. Nakatutok sa puwit ng kaldero, oh, pataas yan oh. Nakaslanting lang kaunti. Pero tutok yan sa gilid ng kaldero, puwitan. Yan, may dalawa pa oh. Bali, saka na lang ititesting ko yan pag yung may bibili na. Kaya ako titesting para isin sa kanya kung anong performance ng apoy. Para pagdating doon sa kanya, hindi siya magsisisi. At hindi niya rin ako masisi na sabihin niya, ba't ganito yung apoy ng burner mo? Naiiba kaysa sa YouTube mo. O, kaya ganun ginagawa ko. Tinitesting ko yan, isisend ko sa kanya. O, sabi ko, ito yung ano mo, burner mo. Kung sakaling yung ano niya, yung chamber niya, iba, yun talaga, talagang baka maiba yung apoy. Kung halimbawa walang curve yung chamber niya, talagang baka mag-iba yung ano ng apoy, direksyon. <clears throat> Kasi ito may curve yan eh. Yung design na yan eh. Tanggalin natin yung mga tissue-tissue pa o dumi-dumi para lalong gumanda yung apoy. Pag yung may ano na yan, may nakapatong ng kaldero, mas gaganda pa yung apoy niyan kasi tututok doon sa puwit ng kaldero yung apoy na yan eh. Mas gaganda pa yan mga kadaniel pag may ano na, may frame na, may nakapatong ng kaldero. Talagang kitang-kita na yung apoy na yan. E pag walang nakapatong kasi, siyempre nahahanginan eh. Kaya sabi nyo na ano yung apoy, hindi maganda yung direksyon. Pero pag may puwit na may kaldero na yan, napakaganda na yan tingnan. Hindi lang maganda tingnan, talagang malakas. Mainit talaga, mabilis magpakulo ng tubig yan. Ganyan na design na burner na yan. Kaysa yung ibang mga design ko na diretso lang. Kaya hindi pwede pang ano to eh, pang sinaing. Masusunog yung sinaing dito sa design na to. Yan oh, kung hindi lang maliwanag yan. Blue na blue na yan oh. Kasi mainit na oh. Nasa 5 minutes na tayo eh. Mainit na mainit na yan oh. Hindi ko pa nga lalakas yung blower niyan eh. Kasi mauubos agad yung langis sa ano, loob. Eh, wala pa naman tayong tangke. Binuhos ko lang yung langis dyan. Pag binuksan kong malakas yung hangin, mabilis sa ano yan, sa langis. Medyo tagilid yung lamisa ko na yan, kaya kung makikita nyo, pag paubos na yung langis, doon sa bandang unahan na lang yung apoy kasi nandun na lang yung langis niyan. Yan yung mga dating design ko. Oh. Pero ikakabit ko pa rin yan, yung mga pagsinaing, pwede yung gano'n na design.
Ito lang ang hindi pipili sa mga pangsinaing na may malaki na yan sa taas. Maraming butas. Hindi pwede yan sa sinaing. Paubos na yung ating langis. Dito na lang sa bandang dulo yung ano niyan, langis yata. Kaya nandun na lang yung apoy niya, oh. Kasi yung lamesa na katagilid yan eh. Yun, paubos na nga yung langis natin mga kadaniel, oh. Ipaubos na lang natin para malinis yung loob. Kasi pagpatay na yan, bugahan nyo ng hangin, buksan nyo yung hangin, mawawala yung mga tissue-tissue sa loob. Malilinis yan kasi may oil destructor yan eh. Bubugahan siya ng hangin, yun. Magliliparan yung pataas yung dumi sa loob. Kasi yung langis niya, walang natitira yan eh. Yan, oh, paubos na yung langis niya. Kaya naglalabasan na yung mga tissue-tissue. Yan, oh. Yung nasunog na tissue. So, ayan mga kadaniel, mga idol. Maraming salamat sa panonood at yung mga hindi pa pala nakapag-subscribe, paki-subscribe naman ang channel na to. At pindot na rin ang bell button dyan para updated kayo sa mga susunod ko pang i-upload na video. At yung may mga gusto pala bumili, message lang kayo sa akin. Comment lang kayo dyan at sasagutin ko naman kayo kung saan nyo ako pwede makontak. Comment lang kayo sa comment section. So ayan mga boss, mga kadaniel, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna uli. Sa susunod na lang uli. Tayo ay gawa uli para may upload na naman sa YouTube. Okay, bye!